Kumusta tayo amin, kakabsat? For today's vlog ay sagutin po natin ang katanungan sa atin ni Sir Willie Velasco.
Ang katanungan ni Sir Willie Velasco ay, ano po ba ang dahilan, idol, ng napipilay o bakit nalulumpo sa pastulan ang mga itik? At ano po ba mabisang gamot sa kanila? Salamat po.
Mayroon nga pala tayo, kakabsat, mortality dito sa inaalagaan nating itik at ito nga'y pinabalahibuan sa akin ni nanay. Ganon din po sa tanong ni sir ay ganon po yung naranasan natin dito sa alaga nating itik. Pero explain ko po sa inyo yung mga dahilan kung bakit napipilay ang ating mga alagang itik. Pagdating sa paggalang itik, kakabsat, kailangan ay matumal lamang po tayo magtaboy ng ating mga alagang itik dahil ang isang cause ng pagpilay ng ating mga alagang itik ay ang mabilisang pagtataboy sa ating mga alagang itik. At ang isa rin pong mga dahilan na mapilay sila ay yung pag-akyat po nila sa matataas na pilapil, lalong-lalo na kapag bata pa po yung ating mga alagang itik. At dahil pagalang itik, kakabsat, ang ating mga alaga ay nakakakain po sila ng mga uod din sa bukid na maaring maging sanhi rin po ng kanilang pagkalumpo. Ang tawag na po doon ay yung aglupad kunana iti Ilocano. Hindi rin po kasi iyon maiiwasan, kakabsat, kasi nga naka-free range po ang ating mga alaga at may mga uod na poisonous po sa ating mga alagang. Minsan ay nagiging sanhi rin po ito ng pagkakaroon ng mortality sa ating mga alaga.
Maaari ring maging sanhi ng kanilang pagkapilay ang ginagawa nating pagpapastol sa kanila sa napakalayo, lalong-lalo na kapag murang edad pa. At kung mapupuna niyo po sa previous vlog ko ay sa kalsada po namin sila inilakad papunta dun sa malayo naming pinapastulan para maiwasan po namin yung pagkakaroon ng napakarami pong pilay dahil sa bukid na pinapastulan natin ay nakakaranas tayo ng lubak-lubak. Yun po ay maaaring maging dahilan ng pilay nila. Pero ang nakikita ko ngayon na pinaka-major factor ng pagkakaroon natin ng lupad o pagkalumpo sa ating mga alagang itik ay ang paiba-ibang klima ng panahon po natin. Yung sobrang ang init-init ngayon ng sikat ng araw, tas biglang ibubuhos naman ang malakas na ulan. Dito nagkakaroon ng sipon at halak ang ating mga alagang itik na maaring pag naglaon at napabayaan natin, maging sanhi ng kanilang paglupad at pagkamatay. Idagdag pa natin yung babaran natin na hindi flowing. Sa panahon natin ngayon, pag hindi flowing, yung babaran natin ay umiinit kasi stagnant water siya, nakukontaminate. Mainit yung inaapakan ng alaga nating itik at iniinom, kaya nagkakasakit ang ating mga alaga. Dito sa napapanood ninyong video ng ating alaga ay kakatapos ko lang din magbigay ng medication sa kanila.
Dahil naranasan din nating magkaroon ng lupad sa mga alaga nating itik. Base sa obserbasyon ko sa mga alaga namin ay nag-umpisa ito nung medyo umulan-ulan na napakainit ng araw, tas biglang uulan ay nagkaroon sila ng pananamlay at nagkaroon ng sipon na naging sanhi rin ng kanilang paglupad. Kaya kapag obserbahan natin maigi ang ating mga alaga ay makikita natin ang pagbabago sa kanila. Nawawala po kasi ang liksi nila sa pagkain at sa pagkilos. Yung mga ganitong karanasan, kakabsat, ay hindi ko ikinukonsiderang problema, kundi ito ay maikukonsidera nating karanasan para matuto pa tayo higit sa pag-aalaga ng itik. Sa ganitong karanasan namin, ang ginagamit kong gamot para ipainom sa ating mga alagang itik ay ang bagong discovery ko po nung last na pag-aalaga natin na yung Premoxil. Paracetamol po kasi yun, kakabsat, gamot sa lahat na po ng karamdaman ng ating alaga. Ang gamot na ito ay mabisa para sa akin base sa aming karanasan dahil ito lamang po yung ibinibigay ko as of now at isang beses pa lang tayong nagbigay dito sa ating mga alaga, pero nakikita na natin yung liksi at pagbabago sa kanila after nila manamlay.
Nawa makatulong po ang vlog na ito sa mga kapwa nating nag-aalaga ng itik na nakakaranas ng same ng katulad po sa atin. Dahil ang nakikita kong mga kasakitan ngayon ng itik ay ang parang nilalagnat, nagkakasipon at nagkakahalak. At ito po ang nasasabi kong mabisang gamot. Yun nga lang, may kamahalan po ito, kakabsat. Dahil nabibili ko ito per sachet, 30 pesos po sa Agri-Supply. At ang isang kilo nito, nakita ko sa Lazada, ay nasa 2,000 mahigit, kulang-kulang 3,000, kakabsat. At hindi rin po siya ordinaryong gamot dahil kilalang brand din po ang nag-produce ng gamot na ito.
Ang ginagawa kong pagpapainom ng gamot sa mga alaga nating itik ay maaring sa umaga bago ilabas ang itik at hapon pagkakulong ng itik. At dito sa luna natin nilagay yung tubig nila para lahat sila makainom. At sinigurado ko na lahat ng gamot na ibinuhos natin ay natunaw at nag-scattered, kakabsat, para naman maglasang gamot lahat yung tubig na nilagay natin dito sa luna na iinumin ng ating mga alagang itik nang sa ganon lalo pa silang gumaling. Ito na po yung pangalawang lagay ko sa gamot na ito para sa mga alaga nating itik dahil Sinisigurado ko nga na sila ay guminhawa para maiwasan natin ang pagkakaroon ng mortality. Dahil hindi naman po lingid sa inyong lahat na ang pag-aalaga ng itik ay malaking expenses o napakalaki yung nilalaan nating financial dito. Kaya hindi natin pwedeng pabayaan pag may nakita tayong karamdaman ang ating mga alagang itik.
So, yan po yung kulay niya. Bakit malalim? Ito po kasi ay yung portion kung saan humiga yung kalabaw namin. Dito na po nilagay yung lona para marami pong tubig.
Continuous feeding po tayo sa ating mga alagang itik na galing po sa packet natin ang pinapakain. Dahil sa panahon natin ngayon, marami na po yung walang mapastulan. Katulad po namin ay wala na rin po tayong mapastulan, kaya tayo ay patuloy pa rin nagpapakain dito sa mga alaga nating itik. At ngayong oras na ito ay inihahanda na po yung ibubuhos na pagkain dito sa ating mga alaga. At ito ang resulta ng pagpapainom ko ng gamot sa kanila ng umaga at ito na yung kinahapunan. Makikita mo na po yung resulta at impact ng gamot na ininom natin sa kanila. Yung matamlay sila sa morning at sa hapon, ito na po sila kaliksi. So, hopefully makatulong po sa inyo ang gamot na ito, lalong-lalo na kay sir na nagtatanong kung may alaga po siyang itik, ay napakabisa po ng gamot na ito base po sa experience po namin. Ay kayo na lang po yung makakapagsabi, mabisa din po ito sa panahon na inyong gagamitin. Magkakaiba po kasi tayo ng observation at karanasan sa pag-aalaga ng itik. And salamat muli sa patuloy na pagsuporta and magpapaalam na po ako. See you again on my next vlog. Bye!